Nagpintura at naglagay na nga ako ng mga malaking payong dito sa may terrace sa ginagawa naming pa-swimming pool. Huy!
Malayo-layo na nga ang itsura nitong ginagawa naming swimming pool na dating mukhang haunted pool. Huy, ngayon ay naliliguan na for the go. At umabot na nga tayo sa part eight ng pag-aayos dito na paunti-unti na rin napaganda.
Nang nagawa na nga ang aming pa-terrace dito sa unahan ng pool ay bumaba naman nga kami sa bayan para bumili nga ng pintura. Dito nga ako lagi bumibili sa Millennium Color Center sa mga ginagamit kong pintura sa bahay. At pagka-uwi ay dahan-dahan naman nga ako nagkulay dito sa may hagdanan. Cream nga ang naisipan ko ngang ikulay dito. At kapag kapatanda na nga ay mabilis na nga manakit ang balakang. Huy, for the go! Hindi rin nga nakaligtas sa pintura itong kahoy nga sa taas na harang, tinerno ko na rin nga dito sa hagdan. Nang matapos, kinabukasan ay nilagyan ko naman nga ng varnish itong sahig para di agad bukbukin. Huy! Kahit napakatirik nga ng araw, hala, patuloy pa rin nga sa pagpahid para matuyo nga agad. Bandang hapon, nang dumating na rin nga itong in-order kong payong, ay nilagay na rin nga namin dito sa terrace.
Hindi ko na nga ito pinabubungan, gawa na napaka-presko kasi dito paghapon at gabi kung saan gusto ko nakakapag night seeing nga kami sa labas sa mga bituing walang kupas ang ningning. Huy! Nagpatulong na rin nga ako sa supportive ko nga kapatid na maglagay nga nito para mas matibay. Kaya nag-drill nga kami dito dahil magbabaon nga kami sa kahoy ng malaking tornilyo pundasyon sa payong na ito para di agad masira o matumba. Kinagandahan din kasi dito sa nabili kong payong ay na-adjust nga siya at madaling itiklop at makapal pa. Hindi basta-basta nasisira. Gabi na rin nga kami natapos at kinabukasan, ganito na nga ang itsura niya. Supposed to be na dalawa dapat ang ilagay ko dito sa terrace namin kaso hindi nga siya magkasya ang dalawang payong. Kaya itong isa ay napagdesisyonan ko nga na dito na lang nga sa pool para sa mga bata. Perfect decision din dahil hindi sila maiinitan pag naliligo dito ng tanghali. At nilagay ko muna pansamantala dito ang lamesa at itong payong na nilagay ko nga sa may baba ng pool. Pati nagdagdag nga ako dito ng dalawang upuan na ratan para perfect spot pag nagkakape. Huy! Pinalitan ko na rin nga ng mas malaki ang mga bumbilya nitong pailaw ko rito para mas maliwanag nga siya sa gabi.
Tapos, pinalinis ko na rin nga sa kapatid ko ang pool para malagyan nga ng panibagong tubig. Habang ako naman nga ay umiinom muna nga ng barley para with spirulina dito sa taas bago nga kami mag-lunch. Ipapakita ko na rin nga sa inyo ang mga iilang feedbacks na na-receive nga namin mula sa aming mga customer na nakainom din nga nitong ating barley. Nagpapasalamat din po kami sa inyong walang sawang suporta. one hundred grams na nga itong isang pack na forty to fifty glass na nga ang natitimpla. Hanggang sa ang Inday nga ay nag-ayangang hihiga daw nga siya dito sa taas. Kaya naman nilagyan ko na rin nga ng sapin ang sahig at mga unan. Maya-maya ay dumating na rin nga itong solar electric fan ko para pag may bisita nga kami kahit na napaka-presko na nga dito ay dagdag hangin lang. Tipid din sa kuryente ito dahil di solar naman nga ang gamit. Tapos nilagay ko nga dito sa pool ni Inday ang artificial flowers, dagdag kaanitikan lang at ganito na nga ang itsura sa baba. Dito naman nga sa taas ay pansamantala muna nga ako naglagay dito ng upuan. Sinapinan ko na rin nga ito pati nilagyan nga ng mga Unan. Para kung may magpapahinga man dito ay may maupuan nga sila. Twice a week din nga kami nagpapalit dito ng tubig sa pool, which is carry lang naman dahil di naman nga matakaw sa kuryente ang paglalagay ng tubig.
Sa ngayon, ganito na nga ang update sa ating pa-swimming pool. Unli to ligo na nga kami dito sa bahay at kung may mga celebration ay dito na lang nga namin gaganapin.
Malaki na nga ang tipid sa isang pack nitong ating barley Paragis with spirulina dahil sa one hundred grams na nga siya ay three hundred plus lang. Pwede nga ito sa may mga P C O S, acidic, nahihirapan magbawas at may goiter at marami pang ang mabuting health benefits si barley para sa ating katawan.